Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites. Dahil nandito na ang segment na inyong kinahuhumalingan at pilit na hinuhula ng
Daho!
Ayan na, ating
Dahu, dahu.
Daho, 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 daho!
may blessing ni talent.
May blessing ni talent! Oy, nako, akin po yan! Kasi nga, gaano katotoo kaya itong chika na nasagap ng inyong lingkod na di umano ang isang kilalang-kilalang male personality, hindi na siya bagets. O yun ang unang clue. At talaga namang award-winning actor din siya, napakahusay niya. Sa edad niyang yan ay nagli-lead pa rin talaga siya. Leading man pa rin ang kanyang samantalang ang dami nang nagsulputan na bago.
Atake.
Na di umano, dito sa mga bagong offer na binibigay kaugnay ng isang napakabonggang show na ginawa niya, eh, talagang nag-beg off na siya din, Rose at saka Beshi, na sabihin niyo na lang na hindi na ano, ganito. Kunwari, sinusubo niya yung kanyang manager na sinusubo meaning yun ang parang
Sinusubo.
Eh, pinapang ano,
<laughs>
<laughs>
pinapamato, parang,
oo, pamato. Ang dami mga
Pamato.
oo.
terminology. Ganda.
<laughs> Di ba?
Yun ang kanyang inaano sa mga issue.
So, ganyan.
Oo, ikaw bahalang sumagot dyan. Bahala ka mag-excuse dyan, ganyan, ganyan, ganyan. Kaya ito namang si manager na, syempre, ang haba ng hair, <laughs> bonggang-bonggahan. Eh talagang, kung ano yung sinasabi ng talent niya, parang nagmamaldita din siya. Ang nagpapakahirap tawagan, kausapin, i-follow up, etc. Kasi nga si talent daw, di umano mismo, ang nagbibigay ng basbas, kumbaga na, huwag niyo nang pansinin yan. Hindi na ako interesado dyan, ganyan, ganyan. Kasi nga after nga daw ng magandang very successful show na naganap kamakailan, may mga nagka-interest na mayayamang mga producer na gusto silang dalhin sa London, sa ibang parte ng North at Central America, mga ganyan-ganyan, na alam mo na.
Ay.
Yun nga, MayBlessingNiTalent. Totoo kaya yun? Sa inyong palagay, mga kamarites, tama ba?
Ay. Posible yun, feeling ko possible.
O, diba? Pero kawawa din naman si manager, ano? Parang siya
Eh, parang yun kasi yung role talaga ng manager.
Eh,
ayun ba talaga?
Correct. Oh, yes.
taga-sangga, di ba?
Tagasangga, tagaharang.
Yun talaga.
Tagasalo, taga...
Yun talaga.
So siya tuloy ang mapuputukan.
Oo.
Eh, gano'n talaga.
Yun talaga ang role nila.
Oo.
<laughs> Ay, nako!
Kailangan.
Lolita de Dios Katsuki, maraming salamat sa iyo dyan sa Japan.
Ay! Katsuki!
Lolita!
Christmas na!
At saka kina Cynthia Lyle.
<laughs> Automatic, ah!
<laughs>
Siya ang nauna eh.
Hello po sa inyong lahat.
Oo.
At saka kina Jeric Delicientos at Roger Esmer dyan sa Connecticut. At kay Joy Young dyan sa, ano ba to? Saan nga ba? Sa New Jersey. At ang aking kaibigan, best friend ko po nung college, parang kamag-anak ko na rin. Si Tito Joey, ang tatay po ni Joy Rivera, Dads. Tito Joey, nakikiramay po ako sa inyo. Ay, nagulat din po ako sa inyong pagyao. Pero Ala, rest in peace. Tita Carol, condolences po sa inyong pamilya. Yun lang po ang gusto kong sabihin. Saka na lang ako babati sa iba. Salamat mga kamarites.
It's okay. Okay.
Mga tugang!
<laughs> Mga tug, eh, wag na.
<laughs> Yun na nga, mga tuga. Malat pa ako eh.
Okay.
Gora!
Next.
Akin 'yan.
Tulog pa mo.
Tulog pa more.
Ano ba yan?
Hala?
So, ito na. Itong direktor na 'to pala, direktor ang aking pinapadahu.
Ay, director. From the manager to director, ha?
Yes.
<laughs> Ay, ako siguro yung ano na,
Ah,
<laughs>
yung
Artista na.
yung head.
bida na.
<laughs> Yung head na. Yung head na yun sa akin.
Yung produ na.
Yung producer, charing.
Oo.
Oh, itong si direktor na 'to, may style pala 'to tuwing taping, natutulog. As in mas mahaba pa yung oras na tulog siya.
Okay.
Kaya naman pala itong teleserye na ginawa niya na ang tagal din namang nag-taping, malapit na mag-end, nagte-taping pa rin sila.
Ang
Dahil yung supposed to be daw na halimbawa, di ba minsan nakakakuha sila ng mga 80 sequences sa isang araw.
dami nun, ah.
Ang dami. Oy, pero may nagganon 80 sequences.
Wow.
Oo. O, sige, palagay mo na dito na 40 sequences lang. Dahil nga laging tulog sa mismong set itong si director, minsan daw nasa 20 lang ang natatapos nila sa isang araw. Tapos, edi ang sabi ko, bakit hindi gisingin ng halimbawa ng EP niya or ng
Siyempre, oo.
<laughs> Oo nga naman.
AP niya o kung sino man.
O assistant niya.
Doy, oh correct, hindi daw pwedeng gisingin dahil magagalit si director. Mapagbubuntunan sila, yes.
Parang alam ko to.
So, pati itong mga, kaya itong mga artista nakasama sa
Waiting kung ano.
Series.
show o sa series, waiting galore lang hanggang sa magising si Direk.
Oo, kawawa naman.
Yun nga, hindi ko lang alam.
Baka may sakit si Direk.
Ngayon, alam ko may bagong gagawin na naman si Direk, medyo madugo na naman yata yun. So, sana magising na si Direk kasi maraming ano, para maaga makatapos, di ba?
Maraming
Parang narinig ko na to.
Oh.
mga gano'n.
Nakwento sa akin to. Tapos sabi ko, ganun din yung reaction ko, te. Ba't di nyo gisingin?
Oo, hindi na
Eh, work china niya yun. Ganon. Sabi, ay, te, hindi. Parang nasanay na yung production sa kanya.
palagay ko nga. Kasi,
Na,
Eh, pinagbibigyan nun.
ano din naman itong director na to
Tsaka mga
magaling naman
ay isa sa mga
artista, oo.
daw.
trusted director
Magaling ba?
Magaling daw.
ng network, ganyan. So, kaya lang, syempre, maganda pa rin sabihan, di ba?
Ah. Correct. At saka yung production ng ano dun, ano?
Dahil unang-una yung araw na yun ay talaga namang para sa
<clears throat>
Bayad yun. Oo.
Tsaka mahal ang isang ang
trabaho, bayad yun. Oo.
Kawawa naman, di ba?
cost ng isang
Correct. Saka kung
Yeah.
keme.
ikaw yung artista, talagang, o kahit nga sa production ka, nakatengga ka lang habang waiting galore ka sa kung kailan siya mag-wake up, di ba?
Oo. Ano to?
Lalaki, babae?
Clue! Yan!
Ay, hindi ko sure.
Babae ito, di ba?
Ah?
Ah, hindi sure ang kasarian ni
Oh, yun na lang, hindi ko sure.
Kasarian pala.
Direk. Magaling award-winning director.
Hindi pa naman award-winning.
Hindi pa naman award-winning yata, pero mahusay naman.
Bata siya o veterano na?
Bago-bago lang ata to eh.
Hindi naman siya bago, hindi naman siya batang-bata.
Ay, hindi.
Oh, yun na.
Oh.
Okay, ito ang bata.
Ang hirap.
Babatiin ko ngayon.
<laughs>
Ang hirap, basta itong serye na to, madugo to, matagal din ginawa.
Pag sinabing madugo, action yan. May mga stunts dyan, chuchu-chuchu.
Pwede din namang hindi, di ba? Pero
Madugo sa iyakan, madugo sa
Kasi,
maraming
gano'n.
aray ko.
requirements, ganyan.
Madugo sa masayhan.
Ay, hindi, magaling yung director namin.
<laughs>
5 a.m. pa lang, rumorolyo na kami.
Magaling din tong director. Kaya nga siguro carry eh. O, na matulog. Na matulog, oh. O, eto na, binabati ko mula sa Sydney, Australia.
Ay!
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 <laughs> Dahil taga Sydney, no? Charing.
Si Dexter, si Beng, si Klein, at saka ang youngest MU, Marites University viewer,
Oo.
Ay!
na si Ryzen. Oh, eto ang picture, oh.
Hi, Ryzen!
To prove to you na nanonood talaga siya.
Ilang
Baby pa si
Ay, watch siya.
taon si Ryzen?
Ryzen. Oh.
As in baby.
Baby pa! Nanonood ng Marites.
Hi, baby Ryzen!
Oh.
Correct.
Yan.
Mm-mm.
Hello sa inyo, Beng. Oh. Yan po.
What's up, mate?
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Close! <laughs> Charing.
Oh, Ate Jackie La
Okay.
Hmm.
Chica, Luis, dyan sa Sydney, Australia din.
Ayan. Next.
Okey.
Ano yan?
Extend, ano?
Eksena
Eksena
Eksena sa
sa
sa Tent.
tent.
tent, para
Ah.
Oh.
Ay,
sa'yo 'yan.
Oh, maganda to.
maganda yan. Marami ganyan.
Oo.
Unahin ko na po, hindi po ito sa seryeng kinabibilangan ko.
<laughs> Disclaimer, 'di ba?
<laughs> Alam niyo na pag gano'n. <laughs> Disclaimer. Siyempre yung mga katrabaho natin, hindi natin agad-agad na ano.
Oo.
Oo.
Pagkatapos na lang ng serye.
Hindi.
Hindi, depende. Alam mo, feeling ko nga,
Oo, depend. Pwede naman sa amin iba to eh. Oo.
maingat yung mga tao sa paligid ko kasi parang alam mo yung parang
Correct! <laughs>
'Pag nandiyan ka na,
tinitingnan ko talaga.
Feeling ko rin.
oo.
Oo, tinitingnan ko talaga, sabi ko, bakit ganun? Parang lahat sila, parang wala ko nakitang hindi umiiwas.
Like, umiiwas. Oo.
Wala ko nakitang umaarte.
O
Parang
Oo.
ma-attitude.
walang umaarte siya. Parang ang bait-bait, <laughs> ang bait-bait nila lahat.
Eh, kasi alam nilang marites ka.
Hindi, wag kayong mag-alala.
Oo.
Pag mga kaibigan ko naman, hindi naman natin na
Hindi rin.
Ipapasa na lang niya.
<laughs>
Ipapasa na lang niya sa amin.
Totoo?
Oo.
Oo, totoo.
<laughs>
Oo, ayan.
Eto na.
Oo.
Hashtag eksena sa tent. Ang kwento nito, dalawa sila eh. Yung isa ay veteran and talagang award-winning actress. So, ibig sabihin may edad na kasi nga veteran na siya, diba?
Actress. Mm-mm.
Pero alam mo, pag narinig mo yung pangalan niya, talagang I die, siya yon. Kilala ko siya na siya yon. Oo, magaling itong artista, tas more on sa mga ano siya, kontra-kontrabida, ganon.
Mm-hmm. Ay!
Babae yun eh, ganon. Tapos yung isa, babae din na actress.
Mm-mm.
Oo,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
mahal din natin itong si babaeng actress. Tapos ang siste, sa taping kasi, di ba, may tent, tapos yung iba naman, kunyari mansion o kaya bahay.
Mm-mm.
Minsan doon na nilalagay yung artist sa mga rooms doon. Na kumbaga,
Mm-mm.
Mm.
pinaalam na ng, ano, ng production na, gamitin na po namin yung room dito, tapos may tent, ganyan.
Mm-mm.
Eh yung tent na, ano, nasa baba, yung tent na sinetap nasa baba, tapos yung si veteran actress, parang doon ata nilagay sa room.
Hmm.
Eh, siguro thinking ng production na, ay feeling ko mas okay siya sa room kasi syempre veteran na siya.
Oo, veteran.
Tapos talagang parang, siguro parang for them, yun yung maganda para dun kay veteran.
Mm-mm.
Ngayon, parang, may hagdan-hagdanan niya. Ngayon, parang nakita ni actress na yung tent, tas bakit siya padiretso dun sa, Bakit may tent dito? Sinong gagamit nito? Ganyan. Sakita siya, parang nag-waiting-waiting ata siyang ganyan. Sakita niya oo, nag-waiting-waiting siyang ganyan, ganyan.
Ang ganda
Sakita niya si, ano, si batang, si, as hindi naman bata to, si actress.
Kala ko Batang Quiapo.
Batang Quiapo, charing. Nakita niya si actress,
<laughs>
Ah.
sabi niya, ba't dyan nakalagay ang tent mo? Bakit tayo oo, bakit magkahiwalay?
Ganyan talaga ang kamay?
Alam mo, isa naisip ko na ganyan.
Oh, you know,
Hindi, napaganon lang ako, parang, pwede naman siguro, bakit ganyan, charing? Hindi, charing.
<laughs> Hindi magagaling yung
Hindi, bakit dyan ang tent mo? Bakit?
Hmm.
kamarites natin pag
Oo, nahula. Yung mga
Oo.
nahulaan nila yung mga body language mo eh.
nuances. So, bakit ganyan yung mga, <laughs> iniba na lang, parang hindi naman.
Oh, ganito. Alam, <laughs>
Bakit ganyan yung ano, charing. Hindi, bakit dyan ka nakalagay na tent? Bakit ako nandirito? Ganyan, ganyan. Sabi ni actress na isa, ay, tita, hindi ko po alam. Hindi ko po alam, dito lang po ako nilagay, ganyan, ganyan.
Mm.
Sabi niya, ikaw ang mas malapit sa set natin. Bakit? May award ka na ba?
Ay.
Ay.
Ano ba ang pangalan mo? Pero kasi, kilala to si, ano, si veteran actress na hindi niya minimin naman yun.
Ay.
Parang ano niya yung talaga, hindi ko alam kung hindi minimin.
Oo.
Baka minimin din talaga, pero malay mo
<laughs>
Ano ba yun sasabihin mo?
minimin talaga, di ba?
Hindi mo talaga, oo.
Hindi, pero parang hindi naman siya galit na galit, yung gigil na gigil. Parang yun lang yung way of pagkasalita niya na
Nagtataka lang siya siguro.
Pero may mga ganun talagang
Ganun lang
may ganun talaga.
artista.
siya, prangka lang
Ah.
Oo, oo.
siya, parang ano.
And then, tsaka disclaimer, syempre ang mga veteran natin, di ba, yung simpleng pagbati nga, kailangan talaga yun na, parang issue talaga yun, kahit hindi sa veteran eh, sa baguhan, kailangan bumabati kay para sign of respect.
Mm, mm. Mm.
Kasi parang sabi, bakit ka nandyan? Bakit ako nandito? Bakit tayo pinaghiwalay? Sabi, tita, hindi ko po alam, yung prod po yung nagsabi sa akin, ganun, ganun. Sabi, bakit? Ano bang pangalan mo? Ganon.
Oh.
Anong name mo?
So, hindi pa siya knows.
Oo.
Knows na rin naman, pero kumpara dun kay veteran, ano bang name mo? Ilan na ba ang urian mo?
Award mo.
Parang ganon.
Oh.
Kanina, ganyan. So, sorry po, sorry po, ganyan, ganyan. Tapos parang, yung kwento na ganyan. Tapos si actress, siya pinataranta, uy, te, ano, ilipat niyo na si Tita Kineso
Siyempre, oh. Hmm.
Oo, kineso.
kasi parang ako yung nasusulakan, hindi ko naman to
<laughs>
Si Kineme,
bet. Ganyan,
Oo.
oo.
ganyan. Oo.
Oo. Ano yan?
Ay, tama nga hula ko,
Mm.
Yes.
kalorke. Sa paganyan-ganyan lang niya, eh, gets ko na.
Oo, gumaganyan-ganyan-ganyan eh.
Oo.
Oo.
Pero ito, hindi. Wala namang negative doon.
Tama ang hula ko.
Kumbaga parang naging eksena lang siya sa tent.
Mm.
Yes.
Mm.
Anong name mo?
So ang ending, nilipat din si veteran actor, award-winning veteran actress.
O, parang feeling ko, oo, nilipat din ata. Pero parang hindi ko kasi natanong na ano nangyari. Parang feeling ko, nilipat kasi ni-request ni actress na, "Tuy, pagsamahin mo na kami." Kasi ba may mga ganon, request talaga na solo ako sa room, ganto, ganyan, ganyan.
Oo, oo. Oo, oo.
Pero parang inexplain din ata na doon ka na lang kasi mas maganda doon sa Balur.
Mm. Mm.
Ganun lang talaga magsalita si veteran.
Oo, pero yun nga, no negative.
Oo.
Tingin ko.
Parang di ba kaya nga sabi ko, hindi ko alam kung minimin or ano.
Correct.
Parang ganon.
Ganun lang nga magsalita.
O, kaya hindi siya naging issue sa set. Kumbaga parang nagkaroon lang ng EksenaSaTent na Anong name mo ba?
Pero kinabahan si actress.
Ilan na ba ang Urian Award mo?
Urian talaga.
Oh, yun na yung mga clues. Sino ba yung mga veteran may Urian?
Mm.
Sinagot siya.
Marami.
Wala akong urian. May famas ako.
Wala pa akong Urian.
Charot!
Oh.
Wala, may pamas na ba yun?
<laughs> Hindi, wala.
<laughs> Wala pa atang award yun, te.
<laughs> Chos ko lang.
Kaibigan natin yun si actress. O, nataranta.
Okay.
Sabi ko, ate, ako yung sinabihan. Bakit ganun yung sa prod? Ganon. O, maganda, di ba? Hashtag, EksenaSaTent. Uy, babati na ako.
Oh, sige.
Yes.
Oo, baba time.
Ayan. Oh, yes. Ayun, babati po.
Baba milk tea.
<laughs> Nag-double time. Kaloka nung kayo bumati.
Kabisado na.
Hindi ako nag-double time, ha. Charing. Hindi, babati na ako. Ayan, magkita-kita po tayo sa upper ground floor sa Sunset Terraces ng SM City Baguio. 3 p.m. po. Sa Wednesday po yan, November 8, 2023, para sa Beauty Derm.
Mm.
Nandyan po kami ni Councilor Ervic Vijandre, Tia Tomalia, Kakay Bautista, and yours truly sa SM City Baguio po yan. See you there, mga beauties sa Beauty Derm. Siyempre, ang Oasis Dental Care, Doc Yeye de la Peña, Tita Nina de la Peña, Premier Drip, Sir Glenn Recto, Hermes Salon, University Tower 2 Galicia Street, España, Manila, Monday to Sunday, 10 a.m. to 9 p.m. At ang Baba Thai Milk Tea.
Yes, baba time.
La Salle Leon Guinto Branch, nasa loob po niyan yung Yam-O sa SM Manila, SM San Lazaro, SM North EDSA at UST Dapitan. Thank you!
Yam, oh, ano yan? Burger? Ano yan?
Parang mga food po, may tapa flakes, meron kaming mga sandwiches and everything.
Ah. Taray. Yam, oh.
Yeah, mga food.
Hindi mo na ako natitikman, ah.
Ha? <laughs> Siomai, mga ganon.
Masyado bang pakabig?
Ah, oo, pakabig ya.
Napakabig talaga.
Gaya ng aking hashtag pakabig.
Talaga.
Grabe, isang sikat na
Sino yan? Pakabig.
female ano, actress.
Sosa?
Oo,
Actress ba yan?
Aray!
Ay! Ano ba?
star lang siya. Star actress na may international project na ginagawa.
Wow! Baka naman regional lang.
Yun. Maingay ko magsalita, di ba?
Ay!
Ay.
Ah, okay.
Eto na nga. Eh, itong <clears throat> female celebrity na to, female star, sabi mo nga.
Hala, wala akong sinabi, ha.
Oh. <laughs>
<laughs>
Ayaw tanggapin.
Ano ba yan?
Ayaw tanggapin na female star.
Oo.
Basta star naman siguro siya.
Female star na artista, mga nakagawa ng pelikula yun, di ba?
At ako yung blind eye niya, pero ikaw
Totoo.
Oo, tsaka series.
nagsabi.
Basta, mahilig din siyang vlog-vlog. So, siyempre, alam mo nga, uso-uso, fusion collab sa
Ayan.
Ay, yun lang.
mga kapwa
Ayan.
Taray, oh.
Oh.
vloggers, gano'n.
Correct.
Mm.
Eh, pag may sikat na vloggers, parang hinihingi niya, parang nakipag-usap siya para mag-vlog tayo.
Collab-collab.
Talaga nag-ano kaagad ng ano, date, kung kailan, kung saan, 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 saan. Demanding ka ba, kumbaga.
Galing ni Dean. Ang galing ni D. <laughs> Ang galing ni D.
Ah.
<laughs> Di ba?
Ang bilis, markado.
Oo. For the clout.
Oo. Hindi basta for the view, siyempre alam mo na uso ngayon.
For the views, ganon.
Tsaka, di ba, may datong din niya sa vlog, di ba?
<laughs>
Mm-mm.
Yon. Ganon siya.
Oh.
Pero,
Pero, kapag siya naman ang hinihingan ng oras, schedule,
ay,
Or makikikolab siya.
para makikikolab sa
Sa kanya.
sa kanya.
kanya, sa female star na to, aba, pinapahirapan niya.
Hindi niya kaagad nagbibigay ng oras or what or something.
Ay.
Oh.
May title na ba to si Female Star?
Alam ko meron na ngayon.
Ano ng title niya?
May title na ba? Hindi ko alam. Hindi ko alam eh.
Meron na.
Anong title niya?
Yun, so parang, eh, no,
Basta, <laughs> malalaman agad.
so parang yung, ano ka ba, pakabig ka lang. Kumbaga, pag sa kanya,
Oo, selfish.
Dapat, ano, oo.
selfish siya.
Oo.
Napaka-selfish. Di
Ay!
Mm.
ba?
Wala sa image, ha?
Oo, di ba? Hindi man siya ganun, di ba? Yung itsura niyang yun, di ba?
Correct.
Okay.
Ay!
Ay!
<laughs> Ang ganda.
Hindi amin yung itsura ng binablog
<laughs>
Napaganon ako, itsura niyang yun.
niya. Oo. Kaya, kumbaga, eh, yung mga inaalok niyang magkapag-vlog, kumbaga, naiimbiyerna na rin. Siyempre na, ano ba to?
Pag kami,
Pag kami, nahihirapan, pinahihirapan mo kami, pag ikaw, gusto mo
Pag kami, dead ka.
G agad.
agad-agad.
Ay, oo.
Oy,
Oo.
Tama.
pastar nga.
Oh!
Mali naman
Yun.
Mali.
yun.
Happy birthday to my apo, Charles Nardo, nasa
Okay.
Ay, Charles!
Cavite.
Hello,
Happy
Oo.
Charles.
Close.
Bata pa lang
<laughs>
birthday!
yun.
Ay, bata pala. Sorry, sorry, sorry.
<laughs> Tsaka, hi to Freedom Boy
<laughs> Bata ka pala.
Ay.
Society. Ayan.
Malapit na yung raffle nila.
Raffle sa December 9. Yung Nori ba yun?
Oo, whatever.
Yung motorbike na ano,
Bike o ano.
E-bike.
Mm-mm.
e-bike din na pero Japanese.
Ay,
Oh,
Di ba?
sala.
Japanese
Japanese! Very
Kanyuki, di ba?
e-bike.
Lolita de Dios, Katsuki.
So, yun.
Oy, gusto ko rin batiin si Isha. Isha, happy birthday. Birthday niya kahapon.
Ay.
Yan.
Legion Key.
Ah.
<coughs> Invento.
Lee Seung-gi!
Sino yun?
Legion Key pala.
Meron din
<laughs>
Invento.
Okay, mga Marites, hula-hula na!
Junkie, pero
Yan po ang daho mula
Invento.
hello, Part Free
sa Marites
Marites University!
University.
University!
Invento. Para lang may mabating kakaiba ito.
Lee Jung Ki, meron naman talaga.